Wala tayong sukat na maipagmalaki. Kahit na ikaw pa pinakamatalinong tao sa mundo, wala ka pa rin pwedeng ipagmalaki. Unang Korinto. Pakinggan niyo.
Sapagkat ang kamangmangan ng Diyos ay lalong marunong kaysa mga tao.
May kamangmangan ho ba ang Diyos? <laughs> Sabi ng mga born again, "Soriano, ba't mo naman ikaw sasabihin may kamangmangan ng Diyos? Nakasulat na nga sa Biblia, may kamangmangan ng Diyos, ayaw ka pa." Oh. Ang kamangmangan ng Diyos, lalong marunong kaysa mga tao. At
At ang kahinaan ng Diyos ay lalong malakas kaysa mga tao.
May kahinaan ng Diyos o wala? Yung iba, pagka sinabi mo, "May kahinaan ba ang Diyos?" "Ay, wala, malakas yun eh. Diyos yun, makapangyarihan sa lahat, magkakaroon ng kahinaan yun." Nasa Biblia eh. May kahinaan ng Diyos. Kaya lang, yung kahinaan ng Diyos, lalong malakas kaysa sa mga tao. At yung kamangmangan ng Diyos, lalong marunong kaysa mga tao. Kaya, ikaw na ang pinakamarunong na tao sa mundo, mangmang ka pa rin para sa Diyos. Bakit? Eh, yung karunungan mo, pinakamangmang ka lang sa Diyos. Ano po ibig kong sabihin, mga kapatid?